What's happening?
Sunduin, kayong dalawa, sunduin niyo muna si Albert at saka si ano, Clark. Dali, bago kayo, ano. Ay.
Ate, tara! Hindi yan. Hindi.
Mamaya na kayong dalawa. Medyo nabawasan ng konti. Ayan o.
Good.
Ayan. Ayan.
Dati po si Inday yung sobrang sipag magtanggal ng kuto nila.
Wala na lang kuto dito.
Ano ginagawa na? Tatanggal ng kuto.
Ang dami.
Oh. Huwag mong banlawan yung buhok mo 10 minutes bago ano. Palitan natin itong tubig. 10 minutes bago babanlawan. Angel, ikaw naman.
Ayoko.
Basain mo yung buhok mo. Wag dito, wag dito, wag dito. Oh.
Ate, wag basahin yung katawan ko.
Angela, hayaan mo siya, hayaan mo siya. Oh, tungo.
Kailan po kayo nabili ng gamot, tita?
In order ni ano ni Jack.
Ah.
Oh, tama naman ito. In order ni Jack to dalawang ano. Tuwing makalawa, kailangan ganito yan. Nako, nung unang araw. Diyos ko, kalalaki.
Ah. Ba't po kaya, tita, hindi natatanggal yung ano nila, yung kuto nila?
Wag. Yung lisa. Eh, paano yung lisa, nangingitlog? Yung nangitlog na yon, lumaki na pisa, yun ang umpisa ng kuto nila.
Ah.
Mag-umpisa gusto muna sa maliliit.
Oo.
Tapos, hanggang sa lumaki. Lalaki ng laki. Hugasan mo lang yung mukha mo, yung mata.
Dati araw-araw po tinatanggalan ni Inda sila ng ano eh, yung suyod po.
Wala, hindi maubos. Hindi maubos.
Napagod na yata si Inda sa kakatanggal ng ano.
Kaya nga, ano, talagang kailangan gamot.
Gamot, no?
Gamot talaga.
Oo.
Kasi yung lisa eh.
Asan? Kuya, calling you.
Ha? O, hugasan mo yung mata mo.
Kuya, libo-libong lisa ang nakuha.
O, eh, ano mo muna, ipatay mo muna yan.
Ito lang yung ano, ito lang talaga yung sobra kong pinapasalamatan kay Tita Ethel. Yung paggabay niya sa...
Wala eh, kung hindi mo gaganituhin, walang ibang magkukuwan sa kanila, walang magulang, walang nanay. May nanay nga. Hindi naman sila iniintindi, oh.
Mm. Oh. Tita, kalma lang sa hugot.
<laughs> Ayan, medyo nabawasan. Ayun, maliliit, oh.
Ay, KaTechRAM mo.
Ito, oh.
Ang malabo. Ano po kasi maliliit.
Yung mga malalaki na medyo na ano na.
Pero mas marami mo kay Angela, no?
Oo, malalaki. Meron pa malalaki.
Mm.
Oh.
Yung Reyna po yata ang dapat makuha dyan, Reyna, ginawang ano, no?
Oh, lahat. Lahat talaga.
Ginawang, ang tawag doon? Yung ano nak,
Huwag mo munang balawan. Hugasan mo lang yung mata mo.
yung kumakain ng ano, ng puno, anong kahoy.
Mukha mo.
Ano ba yun?
Mamaya yung mga tenga nyo naman ang kukunin ha.
Surot. Malapit na kuya. Bo! Ah, ano ba yun?
Patay ko lang yung dalawa. Si Angelo, ang dami rin.
Basta yun. KaTechRAM.
Ang lalaki ng kuto.
Mhm.
Tsaka si Abby.
Parang tumatayo yung mga balahibo ko sa ano, likod.
Ay, nako. Talaga. Kumain ka na.
Mm.
Inumis po ulo eh. Inumis.
May ano doon kuya.
Sasama ka magpunta sa birthday ni Enrico. Ngayon.
Ngayon po.
Ngayon. Hindi ka sasama? Bakit?
After, ano po, after lunch pa, tita?
Ipatay mo muna yung tubig. Wala pa yung dalawa. 10 minutes.
Mm.
Halika, halika. Angela. Anuhin natin ulit. Dito.
May libo po kaya doon sa natanggal kay Angela kanino, tita?
Yung kuha yung lisa ang kailangan matanggal eh.
Yung Lisa po.
Pero namatay na yun. Pero kailangan pa rin susuyurin para ano, tuluyang
Gusto ko sana silang paano kagaya kay Abby, tita.
Gugupitan.
Okay lang, tita, no?
Oo.
Oo, oh, ayun pala.
Hindi sila pwedeng magpahaba ng buhok na ganyan.
Kalbo po.
Hindi naman kalbo.
Yung parang kay Abby, nak.
Ayan o, meron pa rin.
Kalbo po. Semi.
Yung kay Abby.
Semi kalbo po yun eh.
Oo.
O kahit ako masyadong kalbo.
Oh.
Oh, yun.
Ayan o.
Ay, Diyos ko, KaTechRAM, ang itim.
Ayan pa oh.
<laughs> Kinikilabutan ako pag <laughs>
Ito, malalaki ang kuto dito sa isang to eh. Lalo na sa unahan.
Patay na po kaya sila nun pagka ganun, tita?
Buhay pa rin yan.
Hmm. Ano?
Ay, hindi. Hindi na. Yung iba niya ano
Ang tawag pala sa kanila, Tita Liz.
yung kwan, yung pinaka ano, yung pinaka-itlog.
Tita, saan nabibili yan?
Ah, head Liz.
Sabi ko, ipunin eh, sasangag.
Hindi, inano lang ni Tita Jack mo to, in order niya to.
Ha?
Sa ano, siguro sa hardware.
Pharmacy.
Hindi yung mga pamangkin ko, mayroon marami.
Meron din.
Marami.
Ayan, tingnan mo yung kung ano yung pangalan.
Order na lang ulit si Tita Jack mo.
Oh, Angel kayo.
Papa-order ko.
Ay, oh, Angel kayo.
Yung mga anak ni Pat John.
Si Angela, upo. Ayan, oh.
Hindi kaya uso na ngayon yung mga, hindi. Noon pa naman yung mga yun eh.
Oh, buhay, buhay pa rin eh, oo.
Magbabalaw na ako, Lola Ethel. Magbabalaw na po ako.
Oo, buhay pa rin eh, oh.
Ay, ayun KaTechRAM mo, lumulutang.
Ayan, oh. Pero hindi na katulad na ayan, oh.
Diyos ko. Hindi kaya pwedeng lutuin yan, Tita, pang ulam. Sayang eh.
Sabi ko nga, ipunin eh, sasangagin para ulam nila.
Mm. Mhm. <laughs>
Yun, pinakamaraming lisa si Angela. Yun ang dapat maano sa kanya, matanggal yung mga lisa.
Mm.
Dahil yun ang pinakaitlog eh.
Oh. Thank you, Tita Ethel.
Oh, welcome.
Thank you sa love. Grabe, kayo na talaga. Wala na akong ano, wala na akong masabi. Taas po pati pa ako sa inyo.
<laughs> Huwag naman.
Mm.
Ano pa gusto niyo kay Tita Ethel?
Ayan, ang liliit oh. Ha?
Mm.
Ah.
Ano?
Ano pa gusto nila sa inyo, no?
Pati ako nangamot-ngamot yung ulo.
Pati ikaw, halika dito.
Hindi, tita, wala akong kuto.
<laughs> Hindi kuto, yung libag.
Ay,
Halika.
Libag ba sa akin? Libag.
susuyo rin daw.
May! Paghubaran mo nga itong asawa mo at papaliguan ko.
Ah, naligo na ako, tita, naligo na.
<laughs> Kukuskusin ko ang libag nito.
Kukuskusin din yung ano, yung asawa mo.
Ah, buti naman. <laughs>
Special mo naman, pati yung libag mo, pinapakuskus mo sa asawa mo.
Eh, kaya nga eh.
Hindi ka naawa sa asawa mo, yung pati pagtanggal ng libag.
Pag hindi niya tinanggalan ng libag, ayaw katabi.
Mm. 2 years na lang, magka-college na yung...
Pero pumayat ka.
Halos wala na nga 2 years, di ba, mahal?
Hindi talaga.
Yung, kasi, yung taon, kumbaga, bibilangin mo 2 years, pero actually, yung pang 2 years, yun yung pag-enroll nila sa college. Mm.
Ano yata si Luis? Gusto yata ang sumama kay nanay. Ba't nagtalpak siya diyan?
Nagkukulat siya.
Ah.
Dito.
Baka iiyak ka yata. Kala ko nagtalpak ka dyan eh.
Ang ganda ng kwintas ni nanay. Pakita ko natin. Kay galing kay Tita Evangeline, thank you. Ayan po. Kuya August.
Ha?
Ah, thank you. Mahal. Di pa naman ako. Hinihintay ko si Kuya August. Ang tagal nila mag-asawa eh.
Ha? Andito na kami.